Nakapaglaba na ba ang lahat? Charis! Kagabi, ako ay naglaba na at naisipan ko nga naman maglaba na at mahaba pa nga naman ang oras. Parang feeling ko masarap na talaga maglaba kada gabi at wala na rin namang istorbo. Dalawang beses ko na nga itong ginagawang maglaba kada gabi pero ang smooth naman. Kaya lang ang kalaban mo ay malamig na hangin. Keri boom boom lang yan, mga mi. At least wala tayong mga bubuyog na kalaban. Tiyan ko ba, kada umaga ako'y naglalaba, lagi na lang ako hinahabol ng bubuyog. Ang umaga niyan, maaga ako nagising, nilagay ko na nga at sinampay ko na yung mga nilabhan ko kagabi. Bago nga sumikat si Haring Araw at andyan na yan at para maarawan at medyo matuyo na nga talaga siya. Medyo tuyo na yung iba dyan pero kailangan talaga natin paarawan para yung amoy hindi mangamoy kulob. Okay na okay din pala naglalaba sa gabi para sampay na lang tayo sa umaga at wala na tayong masyadong ginagawa at pahinga na nga lang mamaya. Kaway-kaway ng mga nanay na katulad doon, sa gabi na lang talaga sila naglalaba. Hello, good morning! Kamusta kayo? Andito na naman tayo sa A Day in My Nanay Life. Stay at home. As usual, umambon nga at andyan muna yung mga ating sinampay at magkakape muna tayo. Mamaya, nagtuyo na naman, nagpakita na naman si Haring Araw at ayan na nga, mga mi. At ako ay naloka na, hindi ko na talaga nilabas siya, mga mi. Ako ay napaparanoid, labas-pasok tayo sa mga sinampay. Mamaya pa'y narinig ko si kuya nagtataho at bumili na nga ako at na-miss ko na rin to ng ilang taon. Kasi siya katulad ng mga nagtataho na mainit pa sa'yo isi-serve. Ito kasi 11 o'clock na siya dumadaan dito sa subdivision namin. Kaya medyo hindi na siya ganun kainit. Pero okay lang, carry boom boom. Na-miss ko rin naman kasi to. Siya, kain na po tayo. Na-miss nyo rin bang magtaho pag umaga? Kaya lang medyo na wrong timing ako at sana inuna ko pala muna magkanin at nabusog na talaga ako at hindi ko nakain lahat. O siya, yun lang po muna ang ating vlog for today. Salamat sa pagsama. Bukas po ulit. God bless at mag-iingat.